For today's video, may i-share ako sa inyong promo ng Globe. Para sa akin, ito yung pinakamagandang data promo kasi napakasulit niya guys. Lalo na kung hindi ka naman malakas gumamit ng data. Tapos ang hinahanap mong promo ay medyo mahaba yung validity period. At ang maganda dito guys, 100 pesos plus lang. Meron ka ng 15 days na magagamit na data na bale 16 GB. So guys, sundan nyo na lang yung video. Buksan nyo yung GCash nyo, tapos ayun, i-type nyo yung number na loloadan nyo. Kung makikita nyo dyan sa video guys, naghanap ako ng ibang promo. So tiningnan ko yung dyan sa Just For You. Kasi hinahanap ko talaga yung at least malaki-laki yung GB na good for 15 days or 1 month. So ito, Go Extra 99, 7 days lang, 99 pesos. Itong Go Plus 179, maganda din ito. 15 days na, di ba? Pero naghanap ako niya ng iba, baka may mas maganda pa. Pumunta ako dito sa Go Plus. Halos lahat 7 days lang pag 99 pesos yung budget mo. At meron din ditong itong new freebies, Go Plus 179 sa July specials. Best for students, 7 days lang din, 8 GB. So para sa akin hindi yan sulit. Tapos ito na nga guys, bumalik ako sa only on GCash at ang napili ko itong Go Plus 179. Ito yung sinasabi ko guys na sulit kasi 15 days na yan eh. Meron kang 16 GB na data. By the way guys, itong promo na to ay nasa Go Plus din pala. Kanina kung nakita nyo, di ba, nasa only on GCash. Pero nung tiningnan ko yung Go Plus, nandito din yung Go Plus 179. Same lang naman yan. So ito na nga, tingnan natin kung ano ba yung mga inclusion sa 16 GB, kung mayroon bang pangtawag or pang-text. Yan, so registered na tayo guys sa promo. Get your free 8 GB for apps by texting Go Plus 179 keywords or keyword. So may mga option guys dito kung ano yung gusto nyong freebie, pwedeng pang YouTube. So mamili ka na lang dyan. Mayroon din pang ML, pang PUBG na games. Ang pinili ko dito ay yung Go Watch. Ite-text mo lang yan sa 8080, yung Go Plus 179 Go Watch. Kung yan yung napili mo. So bali 8 GB plus 8 GB, mayroon kang 16 GB na data.
Meron pa tong unli text sa all networks. Sulit na din kahit walang pantawag, pero 15 days yung validity niyan eh. Di ba guys? At may dagdag ko pala guys, mayroon pa tong voucher, you know. Get your free discount voucher by texting GO plus 179 yung keyword kung Lazada or Watsons, depende sa'yo kung ano yung pipiliin mo. So sa akin, yung sa Lazada na lang. Kasi ano yan eh, 15% discount. Ayos na, di ba? Valid for 30 days ata yan, kung di ako nagkakamali. Yan, di ba guys? Pag nag-order ka ng item sa Lazada, makaka-discount ka pa ng 15%. So halimbawa, yung item na gusto mong bilhin ay nagkakahalaga ng 150 pesos, discounted ka ng 15%. Di ba? So malaking bagay. Yan. So ito yung promo guys. You now have free 8 GB access to GoWatch. Nung nag-text ako ng keyword, yan na. Bali 8 GB data all sites na yan plus 8 GB sa YouTube. Good for 15 days plus unlimited text. So guys, para sa akin yan na yung pinakasulit na promo. May alam po kayo na mas maganda dyan na promo sa Globe, pwede po kayo mag-comment dyan. Yung best data promo ngayong 2024. Hindi ko alam guys kung pwede to sa TM. Yung gamit ko kasing SIM card ay Globe. So, hindi ko masabi. Pwede nyong itry kung pwede sa TM. Hopefully, nagustuhan nyo po yung simpleng tutorial. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, kindly subscribe and hit nyo na din yung notification bell para ma-notified po kayo once na nag-upload ako ng mga videos. Thank you guys and God bless.